Dito sa museum guys, merong ito yung box ng Quran naka-display dito sa National Museum Anthropology. Ayan guys. Ito yung box ng Quran naka-display dito sa National Museum. Uh, itong room na po to guys, mga kagamitan ng mga Maranao, Tausug, uh, kagamitan ng mga Tausug at saka Maranao. Ay, sorry, sorry po. <laughs> Sige po. Uh, ito mga tribo na to guys. Mga dato, dato. Ayan, mga tribo ng Muslim. Kaya ito yung ano na to dito sa museum. Yung mga kagamitan ng mga ano, mga tribo na Muslim dito sa National Museum. Ito yung mga kagamitan nita, nila naka-display dito. Southern Philippines, Muslim groups in Southern Philippines, mga pangkat Muslim sa ka Katimugang Pilipinas. Ito naman guys, ito yung mga kagamitan ng mga mandirigma natin sa yung mga tribo natin noong unang panahon. Yung mga itak nila. Yan mga ginagamit nila noong unang panahon sa mga labanan ng mga tribo natin. Yan guys. Tapos ito naman yung ano nila, oh. Lantaka daw, lantaka. Yung parang ginawa nila ng kanyon, ng maliit na kanyon. Tawag na lantaka. Tapos ito naman yung mga itak nila ginagamit nila. Mga iba-ibang design. Ito naman kay Goliath. <laughs> Yung pinakamalaki. <laughs> Ito guys, oh. Pinakamalaki yung kay Goliath. Lipat naman tayo sa ibang ano guys. Ibang mga display.
Ito yung mga ginagamit nila ng mga musikero dati sa mga tribo nating Muslim. Uh, Damaranao, Indra Patra, nineteen ninety-eight. Ayun, mga ginagamit nila dito guys. Noong unang panahon. Lipat naman tayo sa ibang ano guys, mga display. Dito po tayo sa National Museum Anthropology. Mamaya doon naman tayo sa The National Museum History. Ito naman yung ginagamit nila na anting-anting daw guys. Ay mga kagamitan ng mga banubo. Banubo sa Davao. Yung mga swords nila. Ayun guys. Ano kayang design nito guys? Hindi mo yun mababasa yung kung anong mga inuukit nila noong unang panahon. Ito na-discover to guys sa Laguna Copper Plate. Ito yun ang unang panahon ng mga plato na copper siya guys. Naka-display dito sa museum. May mga ano na siya eh. May mga nakaukit na ano. Hindi mo mababasa yan kasi parang Latin siya.
Ito naman ang nakadisplay dito guys. Ito yung mga banga ng iba-ibang mga tribo natin. Yung iba, Tagalog, Palawan, may mga gamit ng mga Bontoc, Gadang, Ifugao, Ilocano, Pangasinan. Yan yung mga kagamitan dati nila guys. Mga banga. Ang gagaling naman ng mga uukit dito guys. Noong panahon.
Ng Dragon Trade. Ang isa pong Lucbanin na pangalan ay ginawa kong Don Potencia. Siya po isang culinary artist na nagtinda ng mga pagluluto ng ng ito. At